Hello everyone! Our topic for tonight is paano ma-obsess si Dodong sa'yo? Paano ma-obsess si Honey, si Darling, Sweetheart, Daddy, Papa, at si My Love Pangga sa'yo? Okay? Ito ang topic natin ngayon, girl. So, gusto ko lang talagang ipaalam sa inyo to kung paano magiging valuable at paano magiging treasure ka sa isang lalaki at paano na yung lalaki mo ay ma-obsess at maghinayang na mawala ka sa buhay nila. Number one, as lagi kong sinasabi, huwag kang maniwala sa lalaki na sasabihin nila na, "Ay, kahit hindi ka mag-makeup, kahit hindi ka mag-ayos, mahal kita." No. Dahil ang mga lalaki, likas talaga na kung sinong maganda at sexy at kung ano ang maganda at anong sexy, nandoon yung mga focus nila. Okay? So, huwag kang patatalo. Dapat, yung aura mo, ang gusto ng mga lalaki yung medyo, alam niyo yung karoy? Alam niyo yung you're so charming look, no? Dapat gusto ng mga lalaki na may kulay. Gusto nila na kung sa tingin mo, sa itsura mo ay talagang napakakuray, napaka, ano, strong ng aura mo, you make it lighter. Color your hair, you do makeup, light makeup, like that. No? And then, that can attract a man. No? Walang kahit na sino, kahit babae na makita kang para kang black and white na kulay. No? Nobody like it. It's just like a horror. No? So, man love colorful. Okay? You're supposed to be colorful. And then, yung pananamit. Dahil kung sasabihin ng lalaki mo na, "Ay, ayoko niyan, na magdadamit ka ng ganyan kasi na ganon, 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 ganon." No. Ang gusto ng mga lalaki yung seductive, na elegant, na wag na manamit ka na parang hindi ka respeto-respeto na, no? Maraming mga sexy na babae, but at the same time, sexy but elegante. Gusto ng mga lalaki yan. Like me, I'm wearing off-shoulder, but it's not look na I'm nakakahiya or I'm not respected look woman. Because elegant woman, no, are wearing off-shoulder and it's very sexy and very seductive. Yeah. So, that's the important, everyone, na pangalagaan natin ang ating aura, ang ating itsura, and be feminine. And be feminine. Dahil ayaw ng lalaki na parang mas lalaki, mas maton ka pa kaysa sa kanila. Man, not attract like that woman. Just look at Marilyn Monroe or sino ba maano natin. But yeah, Marilyn Monroe. Siya lang ang kasi naalala ko. Mayroon pang isa eh. Mayroon pang marami talagang girl na talagang masasabi nating talagang very girl, Princess Diana, 'di ba? Yung alam niyo yung napaka-feminine, ganon, very attractive. And then third, dapat marunong kang mag-alaga. Ayaw ng lalaki na sila ang mag-alalaga sa atin. Okay? You suppose we give effort. Kung syota mo na siya, asawa mo na siya, dapat marunong tayong mga babae, dapat marunong tayong magluto, maglinis ng bahay, maglaba, Kung ano-ano man yan, mag-bake, magmanahi, whatever, kung ano mang trabaho ng lalaki, ng babae, which is hindi yan trabaho ng lalaki ang magluto, ang maglinis, ang maglaba, dahil trabaho natin yan. Kailangan ng lalaki na mas ma-attract ang lalaki na marunong kang mag-alaga sa kanila. Okay? It's not mean na gawin mong katulong ang sarili mo doon sa kanila, na utos-utosan ka na lang. It's not that. Because me and daddy, it's not like that. But I do my job being a woman of daddy, being a wife of daddy, na inalagaan ko, nagluto without his demand, in my effort. And that's make man attract a woman. And then, sa ugali. No? Ako, mukha lang akong maldita, mukha lang akong talagang alam niyo na, but you know, I'm so very feminine, I'm so very soft. No? I'm so very feminine, I'm so very soft. Lumalabas lang talaga yung pagiging not high tone ko pag nagagalit ako. But I'm so sweet.